Ang liit niya, guys.
Ba't tinapon mo?
For today's video mga master, ay mangangawil na naman nga tayo dito sa Munting Mapino na ay Cavite. Ang aga ko nga pala dyan gumising pero alas 8 na ako makakapangawil kaya naman mainit na yung sikat ng araw. Hindi rin nagtagal at nandito na tayo sa tabing dagat mga master at ayan makikita natin parang sinisimulan na yata yung tulay Cavite to Bataan. Hindi ko lang sure mga master kung yan na talaga yung ginagawang tulay o baka hindi, baka nagkakamali lang ako.
Hindi
Pero ilang araw ko na kasi nakikita sila dyan mga master at pati gabi nandiyan pa rin sila, hindi sila umaalis. Paki-comment naman sa baba mga master kung yan na talaga yung ginagawang tulay o hindi. Dito sa part na to mga master ay nagpapain na nga ako para makapaghagis na agad at dito naman ay nakapaghagis na ako at nagantay lang tayo gawat ang ginagawa namin dito ay bait and wait mga master. Ang tagal makagatan mga master kaya talagang maghihintay ka dahil sa pangangawil mga master talo talaga ang inip kaya dapat damayin mo na lang yung simoy ng hangin at pakinggan ng alon ng dagat at doon marerelax ka talaga mga master. Sa part na to mga master ay nakahuli na nga ako bagaong, kaso maliit lang siya, pinupulon ko na mabilisan para makapaghagis na ulit ako. Pero i-release natin to kasi maliit pa lang siya para lumaki naman siya para sa susunod malaki na mahuhuli natin. Dapat mga master kapag nakakahuli tayo ng maliliit ay pinapakawalan na agad natin para lumaki pa sila at malaki naman na mahuli natin sa mga susunod na araw. Medyo nahirapan talaga ako tanggalin yung hook sa bibig niya mga master pero pinilit ko pa rin dahil i-release ko talaga siya. At dito nga mga master ay ihahagis na natin siya para lumaki uli siya. Hanggang dito na lang muna mga master. Salamat!